Good afternoon po, mga kapadyak. Actually, good evening na. Kasi it's, hi, Don! Kasi it's almost 7 PM na. Balik Canada na po <laughs> tayo ngayon. Ito po, nag-ride tayo ng short. After a long time na hindi tayo naka-ride. Eh, nandito po tayo sa country road again. Eh, short ride lang po ito para makapadyak lang. Tingnan nyo po yung kalsada. At nagpalit na rin ako ng tire. Ginawa ko na yun. Pinalitan ko na siya ng 700 by 28. Alright. Ito po. Okay. Enjoy my ride. See you later, mga kapadyak. Good morning, Philippines. Good evening, Canada. Especially Toronto. Alright, thank you. Dumating po kami kahapon pala. Early in the morning. Tapos, nanood kami ng concert.
Ito ang sweet child of mine, si Mr. Axl na Guns N' Roses. Tapos eh, nagbiyahe kami ng misis ko out of town. Naka-off pa ako tomorrow. Balik ako ng Wednesday sa work. Enjoy the beautiful weather. Kasi yung tirik na tirik pa. It's already 7 o'clock. Ayan, oh. Yun. Tirik pa ang haring araw, oh. 7 o'clock na yata. And here's the country road cycling solo. Walang kalaban. Walang sasakyan, mga kapadyak. Malungkot na masarap. Walang excitement. Okay. See you. Ito, mga kapadyak. Pumapadyak pa rin tayo. Siguro mga 7:30 na ng gabi. Pero ayun pa yung haring araw, oh. Dito tayo sa Highway 2. Road 2. Yan, solo. Walang kalaban. Yan, oh. Ganda. Kaya lang, malungkot din pala pagka walang kalaban. Walang kasama. Ayan. Yun. Mga bukid, oh. Okay, see you later. Mga kapadyak, maraming salamat nga po pala doon sa lahat ng subscriber ko sa aking YouTube channel na Tutuyan eh Adventure. Thank you. Shout out doon sa mga bago kong subscriber dyan sa Pilipinas. Solid pala kayo dyan, mga kapadyak. Dito rin sa Toronto, kaya lang hindi sila masyadong active. Kami lang yata ni Master Kasaklay ang masugid na tagahanga sa isa't isa. But anyhow, maraming salamat sa inyo mga bagong subscriber at sa lahat ng aking subscriber.
Natapos ko rin sa Pilipinas yung aking Great Cycle Challenge sa tulong ni Kuya. Doon ko tinapos. Kaya maganda ang naging resulta. Akala ko hindi ko kayang mag-ride sa Pilipinas. Kaya pala. Meron akong YouTube doon. Kaya ko ba ang padyak sa Pilipinas? Kaya, mga kapadyak. Mga 15 kilometers na tayo. 7:14 pa lang pala. Kaya 15 kilometers. Target ko lang mga 20 and above. Kasi matagal akong hindi nakapadyak. Siyempre, kailangan ng warm up muna. Kung may oras bukas ng umaga, pag nagising ng maaga, padyak tayo. Nag-adjust pa ako sa oras. Wala naman jet lag. Pero, yun, sa oras ang problema. So hopefully makagising ng maaga bukas para kahit papaano makapadyak ng maaga. Okie dokie, see you later, mga kapadyak.